Ito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August fourteen, twenty twenty-three na kung saan sa ngayon ay nananatili po na walang anumang sama ng panahon dito sa loob ng ating area of responsibility maliban sa habagat na patuloy pa rin na hinahatak ni Bagyong Lan na nagdudulot po ng mga isolated rains sa ilang bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa western part. Si Bagyong Lan po ay nagsisimula na na manalasa, lalong-lalo na po mamayang gabi hanggang bukas ng gabi, dyan po sa, dyan po sa mainland Japan. Kaya sa ating mga kababayan na nandyan, iba yung pag-ingat at paghahanda lamang po, lalo na dyan sa may Osaka, Okayama, Hiroshima at Matsu. Dito naman po sa atin ay paghandaan natin ang muling paglakas ng habagat simula sa Miyerkules ay unti-unti na po nalalakas ang habagat na magsisimula na din na magdulot ng mas maulan na panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa hanggang next week po yan, lalo na at consistent ang ipinapakita rito na may panibagong sama ng panahon na mabubuo na mas magpapalakas ng habagat. At susunod na bagyo na papasok o kaya ay mabubuo dito sa loob ng ating area of responsibility ay tatawagin yan sa local name na Bagyong Goring. At ito naman ang pinapakita ng forecast model natin pong ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay ng ating panahon, ngayong madaling araw ay generally fair weather pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa maliban lamang sa mga tsansa ng mga isolated rains sa ilang bahagi po ng Metro Manila, Malolos, Bulacan, Bataan, Zambales, ilang bahagi ng Pangasinan, La Union, ilang bahagi ng Bicol Region, Palawan, ilang bahagi ng Samar Provinces, Leyte, Siquijor, Sipalay City at Sulu Archipelago. At mamaya ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa maliban lamang sa mga tsansa pa rin ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng Bicol Region, Samar Provinces, Dumaguete, ilang bahagi ng Palawan, Metro Manila, Pangasinan, Bataan at Zambales. At mamayang hapon, mas maraming lugar na muli sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan at posible pang malalakas na mga pag-uulan, lalo na po dyan sa may Kabisayaan, Mindanao, ilang bahagi ng Southern Luzon, ilang bahagi ng Central Luzon at Ilocos Region. Lalabas po tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, wala naman na po tayong nakataas na namang gale warning signals, pero iba yung pag-iingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas.
Hmm.